Ayun no, na bagong dating nga guys, so galing Manila guys. Nagulat sila, ang dami palang ano dito, ang daming tao. Sa bukid. <laughs> Sabi niyo, grabe, ano to, dami palang tao dito. Ayan. Ayan na. Ang bilis lang maluto yan, mga 5 to 10 minutes luto na to. Ang natin guys eh. Ayan, tiktok natin. Chipcock Idol Ang malakasan Ang malakasang beat sin Idol yan. Isang patak lang oh, Isang patak yan <laughs> Okay na ito sila yung CLA namin Idol Yan dito sa Tabing dagat Ang lakas ng apoy dito Libre lang yan Dito lang yan Kukuha ka lang dito sa paligid oh. Diyan o oh, Mga laya dyan na kahoy Pwede na yan yung pinakasilay namin. Tikni kami dito, tikni kami sa ano, sa mababang baybay ba to? Mababang baybay no? Oh, oh, Pitogo. Pitogo. Sityo Pitogo, mababang baybay. Sa lang ng farm. Doon sa kabila, sea farm na yun doon sa pinakadulo doon. Uh, Resort. Resort yun doon. Ich bin mir